Naranasan mo na ba yung gusto mo ang isang tao na ibigay sa'yo ang atensyon na nararapat sa'yo, yung makikinig sa lahat ng mga sasabihin mo at hindi kung ano-ano ang ginagawa? Ano man ang papel ng isang individual sa anumang profesional o personal na setting, ang respeto ay isang bagay na hinahanap-hanap natin. Hindi natin dapat pilitin ang iba na kilalanin at tuklasin ang ating halaga. Sa kabutihang palad, may mga paraan ang mga tahimik na tao upang irespeto sila ng iba nang hindi masyadong nag-e-effort. Narito ang mga tricks ng mga tahimik na tao para makakuha agad ng respeto sa iba. Number 1. Puno ng misteryo ang mga tahimik na tao. Ang respeto ay hindi nakukuha sa pagiging desperado para sa atensyon o pagmamayabang. Hindi rin ito nakukuha sa pagsasabi sa iba ng tungkol sa iyong mga kapintasan at problema. Kung nais mong irespeto, pinakamahusay na huwag maging masyadong sabik sa atensyon. Sa halip, bumuo ng isang pagkataong puno ng misteryo. Magbunyag lamang ng sapat upang makurious ang mga tao kung ano ang maaaring nangyayari sa iyong buhay. Gustong malaman ng mga tao ang higit pa kung sa tingin nila ay may higit pa na makikita sa iyo. Number 2, ipinapadama ng mga tahimik ang halaga ng ibang tao. Maaari kang mag-command ng respeto sa pamamagitan ng paraan ng pakikitungo mo sa mga tao. At ito ay hindi lamang tungkol sa pagiging mabait sa kanila. Ito ay tungkol sa pagpaparamdam sa kanila na mahalaga sila. Magagawa mo ito sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga taus-pusong papuri, respeto sa kanilang mga interes at talento, pagpapakita ng iyong pagpapahalaga sa kanilang trabaho o mga ideya, at pagbibigay ng credits kung saan nararapat magbigay. Sa pamamagitan ng pagbibigay pansin sa iba at pagbibigay sa kanila ng pagkilalang nararapat sa kanila, magagawa mong bumuo ng mas magandang relasyon sa lahat ng tao sa paligid mo. Number 3, pinapakita ng mga tahimik ang kanilang pinakamagandang side. Ang unang impression na gagawin mo sa isang tao ay karaniwang magiging pangmatagalan. Ito ang dahilan kung bakit napakahalagang maging maingat sa iyong pag-uugali at kung paano mo ipapakita ang iyong sarili. At habang ang iyong itsura ay gumaganap ng malaking papel sa kung paano ka nakikita ng iba, hindi lamang ito batay sa itsura o pananamit mo. Kung paano ka lumapit sa isang tao, ang paraan ng pagdadala mo sa iyong sarili at ang iyong estado ng pag-iisip, lahat ay nakakatulong sa iyong pangkalahatang imahe. At iyon ang maaalala ng mga tao kapag naiisip ka nila, ang iyong imahe. Kaya kung gusto mong irespeto, ipakita ang iyong pinakamahusay na side.
Number 4, nagsasalita ng may kumpiyansa ang mga tahimik na tao. Kung gusto mong irespeto at seryosohin, kailangan mong matutunan kung paano magsalita ng may kumpiyansa. Kung nahihiya ka o insecure, mapapansin ka agad ng mga tao. Ang pinakamahusay na paraan upang matiyak na hindi ito mangyayari ay sa pamamagitan ng pagiging direkta tungkol sa iyong mga intensyon sa simula. Kapag nagsasalita ka, maging malinaw at magtiwala sa iyong pananalita. Huwag magmukmok o magsalita ng masyadong mabilis. Maaaring mag-isip ang mga tao na meron kang tinatago. At iwasang gumamit ng mga filler na salita. Ginagawa nilang parang hindi ka sigurado sa iyong sarili. Makakatulong din na suportahan ang iyong mga opinyon gamit ang mga katotohanan at mga nakaraang karanasan. Number 5, alam ng mga tahimik kung kailan magsasalita at alam nila kung kailan titigil. Pagdating sa pagbuo ng kaugnayan sa iba, hindi sapat na malaman kung paano makipag-usap. Kailangan mo ring malaman kung kailan ka magsasalita at kung kailan titigil sa pagsasalita. Kung gusto mong seryosohin ka ng mga tao, makinig ng mabuti at magsalita ng kaunti. Ito ay simpleng panuntunan, ngunit isa sa mga pagsasanay na maraming tao ang nabibigo. Kapag may nagsasalita, maging matyaga. Maghintay hanggang matapos sila bago tumugon upang ang pag-uusap ay dumaloy ng maayos nang walang pagkaantala. At kung pinutol ka nila habang nagsasalita ka, ngumiti lang at magpatuloy na parang walang nangyari. Number 6, binibigyang pansin ng mga tahimik ang body language. Ang wika ng katawan ay isang makapangyarihang kasangkapan para sa pakikipag-usap sa iba. Maaari itong magamit upang bigyan ka ng isang kalamangan, gawing mas kumpiyansa, o kahit na matulungan kang makuha ang trabahong iyong hinahangad. Kung magko-command ka ng respeto mula sa iba, mahalagang bigyang pansin ang mga di-verbal na pahiwatig at siguraduhin na ang iyong sariling body language ay nagpapadala ng tamang mensahe. Ang magandang postura, eye contact at isang bukas na tindig, lahat ay nagpapadala ng mga senyales na ikaw ay tiwala at komportable sa iyong sarili. Mahalaga rin na bigyang pansin kung ano ang ginagawa ng ibang tao sa mga pag-uusap. Dahil sa kanilang mga di-verbal na pahiwatig ay malalaman mo kung gusto nila ang kanilang naririnig. Number 7, maaasahan ang mga tahimik na tao. Nirerespeto ng mga tao ang mga maaasahan. Nirerespeto din nila ang mga taong may integridad at hindi nagsisinungaling o nanloloko. Upang mag-command ng respeto, kailangan mo maging isang mabuting tao. Nangangahulugan yon na tinutupad mo ang iyong mga pangako at nag-aalok ng tulong kapag ito ay kinakailangan. Nangangahulugan din ito na nagpapakita ka ng magandang halimbawa sa pamamagitan ng pag-uugali ng tama at paggawa ng tama kahit na walang nakatingin.
Number 8, hindi pushover ang mga tahimik. May mga pagkakataon na ang pagiging mabait at matulungin ay ang pinakamahusay na paraan upang mapanatili ang kapayapaan o magawa ang mga bagay-bagay. Ngunit may pagkakaiba sa pagitan ng pagiging mabait at pagiging isang pushover. Ang pushover ay isang taong walang anumang mga boundaries at hinahayaan ng mga tao na tapakan lang sila. Hinahayaan nila ang iba na samantalahin ang kanilang kabaitan at pagkabukas palad. Kung gusto mong irespeto, mula man ito sa mga miyembro ng iyong pamilya o katrabaho, huwag ibaba ang iyong mga pamantayan at mga halaga upang umangkop sa hulma ng mga nasa paligid mo. Magkaroon ng kumpiyansa at tumayo para sa iyong sarili. Number 9. Kontrolado ng mga tahimik na tao ang kanilang emosyon. Marahil ay narinig mo na ito ng 1 milyong beses, ngunit ito ay napakahalagang banggitin. Hindi mo palaging makokontrol kung ano ang nangyayari sa'yo, ngunit maaari mong kontrolin kung paano ka tutugon. Ito ay hindi tungkol sa pagiging isang robot o isang cold-blooded na tao. Ito ay tungkol sa kakayahang kontrolin ang iyong mga damdamin at huwag hayaan silang kontrolin ka. Subukang iwasang makita ng iba na ikaw ay nagagalit, nafu-frustrate o naguguluhan. Kung magagawa mong mapanatili ang isang kalmadong kilos sa ilalim ng pressure, makikita ng mga tao kung gaano ka katatag, isang bagay na tiyak na mag-uudyok ng respeto. At number 10, pinananagutan ng mga tahimik ang kanilang mga aksyon. Madaling gumawa ng mga dahilan at palagi kang makakahanap ng mga dahilan kung bakit hindi natuloy ang mga bagay gaya ng pinlano. Ngunit kung nais mong irespeto, iwasan ang paggawa ng mga dahilan at huwag sisihin ang iba sa iyong mga kabiguan o pagkukulang. Ang pagkuha ng responsibilidad ay nangangahulugan ng pagiging responsable para sa iyong mga aksyon at pagharap sa mga kahihinatnan ng iyong mga desisyon. Inirerespeto ng mga tao ang mga umaamin sa kanilang mga pagkakamali, taimtim na humihingi ng tawad, natututo mula sa kanilang mga karanasan at nagsusumikap na mag-improve sa susunod na pagkakataon. Ang respeto ay isang mahalagang bahagi ng personal at propesyonal na relasyon. Kapag nirerespeto ka ng mga tao, mas malamang na makinig sila sa iyong sasabihin, suportahan ang iyong opinyon at tulungan ka sa anumang paraan na posible. Ito ay maaaring mukhang isang malinaw na pahayag, ngunit upang irespeto, ang isa ay dapat munang maging karapat-dapat sa respeto. Ibig sabihin, kung gusto mo ng respeto ng isang tao, kailangan mo itong ma-earn sa pamamagitan ng iyong mga aksyon. Kapag nirerespeto mo ang iba, irerespeto ka rin nila pabalik. Kung di ka nila irespeto, hindi sila worth it bigyan ng oras. Alam mo ba na may mga pagkakataon kung saan nagiging extreme din ang mga introvert? Panoorin mo dito.